Ito natin yung aquarium stand ni Paring Butchoy. At ngayon tayo magpapagas. Salamat sa tiwala, Paring Butchoy. Susunod ulit. Magpapagas tayo, tapos diretso na tayo sa shop. May gagawin pa tayo doon. Oo, sige. Update na lang kayo, guys. Yeah, tapos no.
Ako na ito eh.
Oh. Day 2. Oh. Na day 2.
Sama mo naman ako, kami nandito sa vlog mo, pa.
Next week, ayan na.
Oh.
Oh.
Imis.
Imis na, imis. Oh. Tapos na. Ah, tay.
Wala, nakakadali ka sa sponsor mo niya, ano ba?
<laughs>
Walang iya, ang dami sponsor eh. Ang dami sponsor ni Polo ba? Uwi na kami.
Ingat, ingat, tay.
Ah.
Umalis na, tita. Malapit-lapit na. Day 2, next week uli. Ayoko. Ko, Jeff, saan mo nilagay yung kawayan ko?
Dadalhin mo ba yun?
Oo, aba. Project ni Nene yun eh.
Hindi mo sinabi naman eh. Inimis ko na. Oh.
Tinali ko nga yun eh. Gagawin kong project ni Nene yan eh.
Ito gawin mong bubong. Maganda. Oh. Tama mo yan. Pambubong ng nene. Oh.
Diba?
Sama mo sa vlog si Grandma. Oh, mga pambubong magaganda eh.
Ba.
Oh.
Three.
Wala pala akong pang-upload.
O, mag-upload ka muna.
<laughs> Oh, nililinyahan na ng mga kuryente yan, oh.
Alright. Pagka okay-okay na yan, maganda-gandang uploaded na yan.